Ayan mga kapanyero, magandang gabi sa inyo lahat mga kapanyero. Ito, napakasaya nung araw na to. Uh, meron na naman tayong adventure ngayong araw na to mga kapanyero. Uh, bukas pala, bukas, dahil nga ngayong gabi, katatapos ko lang magtrabaho, katatapos lang natin, uh, kalalabas ko lang, dito, dito pa rin tayo sa, sa parking ng G F S. Bali ako mga kapanyero, natapos ako na nine o'clock. Sila Inags, sila Carson, nasa loob pa, mga nagtatrabaho pa ron. Kasi hanggang ten o'clock sila, so nag-iintayan kami rito mga kapanyero. Nakita nyo naman ang ating nasa likuran. Ayan na, mga nakaredy na yung ating kayak dahil mag-a-adventure tayo. Mamamasyal ulit tayo mga kapanyero doon sa, sa unang-unang uh, lugar kung saan una akong tinuruan nilang mag, ano, magsasalita, mag-vlog, uh, magawa ng content, doon, doon sa, sa lugar na yon. Napakabilis ng panahon mga kapanyero dahil nga isang taon na pala yon nung time na yon. August rin yon nung pumunta kami ron. Kaya yan mga kapanyero, aayusin natin yan. Nakita nyo naman kung kaninong uh, kayak yan. Ayan, nakabaligtad pala. Bali mga kapanyero, uh, anong oras ngayon? ten o'clock lalabas sila. Bali, tatlong oras at kalahati kasi ang biyahe doon mga kapanyero. So ngayong gabi, uh, pupunta tayo, babiyahe tayo. Tapos tulog na kagad pagdating doon dahil nga syempre mga pagod rin. Tatlo kaming nagtrabaho pa ngayon, so tulog muna ron. Bukas ng umaga tayo mag-a-adventure. Napakatagal naming plinano to, na napakatagal din namin na nakuha yung schedule ng bawat isa na makumpleto kami. Na yung mga nagkakayak noon, yung mga nakikita nyo talaga na magkakasama kami nagkakayak, ngayon pa lang nakumpleto. Kasi nung nakaraan, uh, wala naman si Jedi Cycle, di ba? May mga camping rin sila, so hindi kami uh, kumpleto. Ngayon pa lang kami nakumpleto. Uh, pinaghandaan talaga namin tong schedule na to na sana mga kapanyero, wag lang sanang maalon dun sa lugar na yon. Kasi pagka malakas ang hangin, malakas ang alon, uh, syempre medyo delikado yon. Hindi kami makakapagkayak nun mga kapanyero. Kung nakita nyo, kung natatandaan nyo yun, si ano pa lang nung, si Jedi Cycle lang at saka si Inags noon ang nagbablog. Kaya kung napanood nyo yung nakaraan taon, talagang napakaganda dun sa lugar na yon. Kaya nga, excited kami lahat na makabalik dun sa lugar na yon. Kaya mga kapanyero, update update lang. Uh, iniintay natin ngayon sila uh, Jedi Cycle, iniintay natin si Henry Navarro, tsaka yung dalawa nga pala na, na nasa loob pa na nagtatrabaho. Kasi hanggang ten nga sila, di ba? Nabanggit nyo nga na nandoon pa rin sila. Kaya ayan mga kapanyero, uh, i-check lang muna natin yung mga kayak natin, ayusin natin yung mga tali para siguradong safe. Para mga kapanyero, mag-aayos muna tayo habang nag-iintay tayo sa kanila.
Ayan mga kapanyero, mga nagdata, mga nagdaratingan na ang ating mga kasama. Eto na, si Henry Navarro.
Alas nuwebe ha, alas nuwebe.
Alas nuwebe. Ayan, ayan ang kanilang kayak.
Ay, boy, next time na ako.
Eto, mm, si Boy Next Time.
Hindi na Jedi Cycle.
Ayan, si Boy Next Time nga pala, nagpalit nga pala ng pangalan to si Boy Next Time.
<laughs>
Dahil kaya, kaya naman nagpalit ng Boy Next Time, laging next time.
Ma maaga tayo ngayon, ha?
Ha?
Maaga tayo ngayon, maliwanag pa.
<laughs>
<laughs> Ah, may lilipat ka ba sa truck ko?
Ha?
Na mababasa?
Mababasa?
Ha?
Ano, kapote o payong? Ano gusto mong ipalipat?
Iwan na sana natin si Inags. Eh, kaya lang, lumabas eh.
Ano, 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 ano?
Iwan ko na sana, biglang lumabas ng pinto eh.
Lumabas ba ng pinto si Inags? Eh,
Na nahu
Kasi anong pagkain nyo?
wala pa si...
nahuli ko eh.
Pagka...
Ngayon, ngayon.
Pagkain?
Oo.
Wala, chewing gum.
Wala nga kayo dala.
Tsaka asin.
May kanin ako dyan, may asin ka dyan, tama-tama.
Hmm. Ayan, ayan, tama na. Ayan, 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 si Henry Navarro.
Bakit kakain pa ba tayo pagdating doon o matutulog?
Matutulog na tayo, etong mga to. Eh, tayo galing tayong bahay.
Eh, mga sila. Hindi, ka...
At ayun yung isa. Ayan, lumabas na pala eh. <clears throat> Ayan na, ayan na, ayan na.
Abraham Lake ulit kami.
Si Kaiser.
Ay, dali lang. Alam niyo naman yung pa-importante. Kailangan.
Bilis, bilis! Tapos ngayon, nakakalakad ka.
Napilitan mo. Napilitan pumasok ko dito kasi makikita doon tayo.
Ayan, mga kapanyero, ang ating mga tropa.
Ayan na, ayan na sila. Oh. Yan yung mga... Uh, ito nga pala si Boy Next Time.
Ay, oh, bago na nga pala pangalan ko.
Oh, bago na yung channel niyan. Hindi na Jedi. Boy Next Time na.
Yan, si Jedi nga pala, nagpalit nga pala ng, ng pangalan to eh. Si Boy Next Time. Ewan ko kung saan niya nakuha yung Boy Next Time na yan, mga kapanyero. Pero ayan, maglilipatan na, maglalagayan na ng mga pagkain dahil tatlo kaming hindi pa kumakain. So yung dalawa kasi mga kapanyero, day off yung mga yan. Kaya safe na safe yan. Kaya mga nakatulog, uh, kaming tatlo nila inags ang nakapag nagtrabaho pa ng eight oras ngayong araw na to.
Oh, pagkain nyo.
Si, si Henry Navarro, nagbibigay pa ng pagkain, nakakahiya naman sa...
Nakakahiya naman sa inyo, oh.
Mm-hmm. Ano naman ang laman nito? Hopya.
Asan si Carlson? Eh, may dalang kalakal yun eh.
Meron ba tayong tent? Meron tayong tarang tent? Saan tayo
Ha?
Huwag na.
matutulog?
Sasakyan na lang.
Sasakyan na lang.
Baka mahamugan yung buhok mo eh.
Na, nabigyan tayo ng pagkain. So dito natin lalagay sa sasakyan natin para habang bumibiyahe tayo, meron tayong kinakain. Bali, ang biyahe nga pala natin mga kapanyero, three hours and thirty minutes ang biyahe natin. So medyo malayo-layo rin. So anong oras tayo darating doon? Madaling araw na, diretso tulugan na. Tapos yun na, hintayin na lang natin yung bukas para makapag-adventure tayo. So kailangan kasi na malakas din, meron tayong resistensya bukas dahil nga madugong adventure ang gagawin natin mga kapanyero. Sana mataon na umaaraw doon, hindi malakas ang alon, hindi malakas ang hangin, para maganda tuloy-tuloy ang adventure natin. Kasi nga napakaganda ng lugar na yun. Talagang babalik at babalikan natin yung Abraham Lake na yan mga kapanyero. Ano-ano ba nirereklamo mo, Carson?
Ang bihira naman pagtapos ko magtrabaho ng nine hours, wala akong kakainin.
Anak ng teteng kasi <laughs> overtime ka ng overtime eh. Ano ba?
Pambihira. Nag-out ng isang oras ng maaga, walang pagkain. Tara.
Ayan mga kapanyero, medyo start na. Susundan na lang natin si Boy next time. Diba? Tara mga kapanyero, maraming maraming salamat mga kapanyero. Biyahe na kami. Oh, ano, anong pagkain natin? Ito.
Mm.
Mm.
Chicken wings. Mm.
Yeah, oh.
Panalo. Mm. Chicken wings.
Ayan mga kapanyero, nag-stop over nga pala tayo rito para umihi. <laughs> Ayan na. Ganda oh, ayan oh.
Mm.
Mm.
Ano?
Ah, ready ka na ba niya, no?
O, tara.
Ready, ready, ready. Tara, tara, tara.
Okay, hindi tayo pa nakaihi ka na panyero.
Oo, ready na, tara.
Okay, tara. Let's go, let's go.
Ayun.
Lalabas ako. Ayun pala, bibili ng pamporma.
Baka kala birthday yan tayo pupunta eh. Sir, magkakayak tayo, sir. Hindi tayo sa birthday yan, sir. Bago.
Gabing-gabi na, puporma pa.
Ayan mga kapanyero. Sige. Tara, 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 tara. Bera.